In today's video, magluluto po tayo ng isang ulam na may pagka-Italian ng dating. Meron po tayo ditong one cup ng all-purpose flour, harina po. Then, I season it with salt and pepper. Chicken tenderloins po ang gamit ko for today's dish. Wala nang bones, wala nang skin. And i-coat lang po natin ang chicken pieces sa harina with salt and pepper. Meanwhile, meron po tayo ditong lemons. Kung wala pong lemons, pwede kayong gumamit ng dayap or pwede rin pong kalamansi. Yung iba, i-slice natin thinly for garnish later sa atin pong ulam. Yung iba naman, piniga ko po to get the juice of the lemons. Salain po natin para hindi sumama ang buto. And now we are ready to make our simple Italian dish. I-preheat po muna natin ang olive oil. Then as always, magdadagdag po tayo ng butter sa kawali. Madali po kasing masunog ang olive oil, kaya when you add butter to it, kahit high heat po, hindi masusunog agad ang olive oil. And then, season natin ng salt and ground pepper. Tapos, i-adjust po natin ang heat to medium. Then, slowly and carefully add the chicken pieces to the pan using medium heat. Dahil po ang chicken pieces are not too thick, after three minutes lang po, I will turn it over and we will cook the other side naman. Ganito po dapat ang itsura ng manok nyo as you turn the other side to cook. We will cook it for another two to three minutes as well. Set aside po muna natin pagkatapos. Using the same pan, isotay na po natin ang ating onions. Hindi po sunog ang oil. Dark color lang po ito because of the flour that we use for the chicken. Wala po akong fresh garlic, so I only use garlic powder, pero dapat po'y fresh. Then if you have white wine, let's add some. Kung wala naman po, a small amount of water with seasoning powder is okay na po. Ito naman po ang capers. Madalas po sa mga Italian na ulam, ginagamit po ito as one of the ingredients. Ang lasa po nito ay maalat na maasim. Yung konti lang po nito ay ayos na kasi nga po very salty. After two minutes ng paggigisa po ng onions, idagdag na po natin ang lemon juice. Sinala ko na rin po ang capers from the brine. At tapos idadagdag na po natin sa ating kawali. Dagdagan po natin ang ground pepper. And then let's add another three tablespoons of butter to the pan para mas silky ang dating and smooth. At kung gusto niyo po ng may konting sabaw, let's add one cup of chicken stock. And then, pakukuluin po muna natin ito. Tsaka po natin idagdag itong ating breaded chicken breast. At kung gusto niyo po ng medyo malapot yung sabaw, magdagdag po kayo ng konting tubig dun sa harina na pinagulungan natin ng chicken kanina para po lumapot ang sabaw. And before you turn off the heat, dapat po talaga ay fresh parsley or oregano ang ilalagay. Meron lang po ako ditong green onions, kaya yun lang po ang nilagay ko. And finally, yung ating pong lemon slices as garnish bago po nating tuluyang patayin ang apoy at iserve ang ating Italian dish na chicken picatta.
O bukas po ulit. Ron Bilaro!